Punta tayo doon sa may diyami ng palay, mga kapaps. Kuha po tayo ng mushroom. So, yung garden ko, ayan. Meron pa tayo dito mga pabala. <laughs> So punta tayo doon, mga kapaps, sa diyami ng palay. Kuha po tayo ng mushroom, mga kapaps. Dito tayo dadaan sa ating kabilang papaya na mga tanim. Ayan. So, punta tayo doon. Doon tayo kukuha ng mushroom. Sa diyami ng palay, mga kapaps. Wala tayong ulam eh. Punta natin doon. So ayan, diyami ng palay, mga kapaps. Ayun, may mushroom na natubo. Kasi paghapon kasi, mga kapaps, alas 4, natubo na itong mushroom eh. So ito siya. You know. Ayan, pwede na ito. O, ulamin natin itong maliliit na mushroom na ito. Wala kasi tayong ulam, mga kapaps. So maghanap pa tayo dito ng mushroom. Ito. Meron. Kahit maliit, pwede na to. Yun o. Mushroom. So kung taga-probinsya ka, mga kapaps, alam mo to eh. Ayan, maliliit na mushroom sa diyami ng palay. So ayan o. Ayan, kasi paghapon natubo na ito eh. Ayan. Ayan, maliit na mushroom. Sarap to na ano, lagyan ng labog o di kaya itlog. Maliit pa. Hanap pa tayo dito. So dito sa may baba meron. Ayan, kuha tayo dito ng makul-makul or mushroom. Ayan oh. Ayan. Sa diyami lang ng palay ito eh. Ayan. Ayan, linisin na lang natin doon mamaya. So masarap ito lagyan ng ano, lagyan ng itlog. Ayan. Sa haba ng galamay ah. Paghapon kasi natubo kasi ito, mga kapaps eh. Ayan, kailangan maghanap ka lang. Yan oh. Ayan. Mushroom sa diyami ng palay. So masarap ito.
Ayan. Alam, matyaga ka lang talaga kumuha. Kasi wala po tayong ulam. Hanap tayo ng ulam. Ayan o. Pag nandito ka sa probinsya, walang problema yung ulam eh. Kasi andyan lang yan sa tabi-tabi. Kung masipag ka lang, ayan, kakaulam ka talaga. So, ayan o. Ayan. Ayan. Kasi paghapon kasi natubo na ito eh. Bukas, wala na ito. Mabilis kasi ito bumuskag, bumiyak. Itong mga mushroom na ito sa diyami ng palay. So, sarap nito. Ayan. Labugan at saka itlogan. Wala tayong ulam eh. Gisa mo lang sa kamatis to, mga kapaps. Yung iba maliit pa talaga. Mga puti-puti na yan, mushroom yan eh. Matyaga ka lang dito mag-ukay sa diyami ng palay. Ano, ang dami oh. Maliliit pa oh. Sibol pa lang. Ang daming maliliit. Ayan. Kuha po tayo ng ulam, mga kapaps. Ayan, ganda. Ulam na. Sarap nitong mushroom na ito. Tawagin ay makul-makul. Kuha lang tayo ng pang-ulam natin. Lagyan natin ng itlog, mga kapaps. Ano ito siya? Ayan. So, ang sarap nito. So, ito siya oh. Ayan lang. Hindi naman lumalaki ito eh. Ganito lang talaga siya. Pero napakasarap nito, mga kapaps. Ayan oh. Ayan. Ayan. Malaki-laki. Ay, nawasak na. Ayan. Ito yung ulam eh.
Di ba? Oh, libre na ulam. Huh? Sarap na ng higop ko ng sabaw nito mamaya. Tamis ng sabaw nito mga kapaps. Itong mushroom sa diyami ng palay. Ayan oh. Hukay-hukay pa tayo. So yung iba hindi pa yan nakalabas eh. So, marami na. Ako lang naman mag-isa kakain nito eh. Kasi ako lang naman talaga mag-isa. <laughs> Doon sa kubo ko. Ayan, dapat tayo dito. Dagdagan natin ng konti. Marami sana kaso lang maliliit pa eh. Yung iba. Masyadong liit. Yung puti-puti na yan oh. Yan oh, mushroom yan mga kapaps. Ay. Tayo magluto ng marami. Sita ako lang naman isa. Mag-isa sa kubo ko. Ayan pa sa taas meron. Dito. Oh. Sarap nito eh. Ito na yung nakuha ko mga kapaps oh. So ayan na siya oh. Ayan. So ito na yung nakuha nating mushroom. Ayan oh. So may ulam na tayo. Meron na tayong ulam. So kita tayo sa taas. <clears throat> Baka mayroon pa dito. Hukay-hukay lang sa diyami. Ayan. Meron pa dito. Mushroom.
Mga kapaps, okay na tong nakuha ko. Ayan po, ang dami pa dito maliliit na mushroom, oh. Ayan, oh. Ayan, maliliit na mushroom. Ito lang yan sa diyami ng palay. Ayan, oh. Maliit pero okay na tong nakuha ko. So pwede na to. Ayan, may ulam na tayong mushroom, mga kapaps. Ayan siya, oh. Ayan, mushroom. Sa diyami lang yan ng palay, mga kapaps. Ayan. So lagyan na lang natin to ng gisa natin sa kamatis. Meron pa. Hindi pa to. Ayan. Gisa na lang natin sa kamatis. Tapos lagyan natin ng itlog. So ayan lang po, mga kapaps. Mayroon na tayong ulam. Ayan, dito lang yan sa diyami ng palay. So, balik na tayo dun sa kubo. At linisin na natin to. At bilhan na natin to ng itlog, mga kapaps. So ayan lang po, mga kapaps. Bye bye. Mayroon na tayong ulam na mushroom. So bye bye. God bless.